Ang dami-daming patay na sundalong inuwi rito.
Inang, baka madinig kayo ni Amang. Eh, may kasabihan nga tayo. Pag oras mo na, oras mo na. Pag mamamatay ka, mamamatay ka. At ako, mapatay man ako, mamamatay ako lumalaban. Mahirap naman yung natutulog ka, binagsakan ka ng eroplano.
O, paano ko ba nakakuha ng bakasyon, ha?
Eh, may sakit yung tatay ko. Pero, <laughs> ang pinakamatindi dyan eh, etong si... Eh, ayaw na makita yung pagmumukha ko. Kaya, <laughs> yun, binigyan akong 3 araw na leave. Ayaw niya na makita yung pagmumukha ko. Ganun lang kasimple yun eh. Sawang-sawa na siya sa pagmumukha ko.
Oo, yan naman ang hindi totoo. Eh, bato si Daniel. Ang tagal-tagal ang humingi ng passes, hanggang ngayon wala pa rin.
Ah, basta ako! Sinulatan ko na ang misis ko! Kahit ano pa mangyari, sa ayaw at sa gusto, kinakailangan pumayag siya ng pumirme ang misis ko rito kahit ilang araw. Ako!
Bade, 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 bade. Nako, ang puso mo, bade. Permission, gratitude, okay? You will follow me. You will join your loved one. <laughs> Sooner or later.
Ay!
<laughs>
Mario? Anak?
Inang!
Teka, madumi kamay ko.
<laughs> Eh, kamusta na po kayo? <laughs>
Mabuti naman at nadalaw mo kami.
Abe, siyempre, medyo sinuwerte po, kaya andito po ako ngayon. Eh, si Brenda po.
Ah, nandun sa palengke.
Ah, sa palengke, eh si Amang po, kamusta?
Nandun sa kwarto, may sakit eh.
Amang? Amang?
Anak,
Paano po? Eh, eto na po ako. <laughs> Kamusta po?
mabuti naman dumating ka. Pwede na akong mawala ngayon dahil nakita na kita.
Amang naman, eh, huwag kayong magsasalita ng ganyan. Eh, sakit niyo, wala naman yan eh. Konting panahon lang, eh lalakas na kayo. Saka isa pa, eh wala sa lahi natin na mamatay kagad. Eh ako nga sa Mindanao eh, wala kaming ginawa ron kundi...
Ano?
Ano eh? Wala kaming ginawa ron kundi magluto. Wala naman kami ginagawa ron eh. Walang laban. Ang tahi-tahimik ko sa lugar na yon. Nakakainip. Yung baril ko nga, Amang eh, medyo kinakalawang na eh. Dahil hindi ko nagagamit eh.
Mabuti naman kung ganun. Magtatagal ka ba rito?
Eh, hindi yung Amang kasi yung nakuha kong passes, eh sandali lang, mga ilang araw lang po.
Nay? Nay? Nandito na ako.
Nandyan na asawa mo.
<laughs> Ariko, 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 ariko. Kamusta?
Mabuti naman ikaw.
Mabuti.
Ba't naman kasi ang tagal-tagal mong makahingi ng bakasyon eh?
Aba, eh kung hindi ko na bola yon at kung wala sumpong yon, eh hindi ako papayagan nun eh. Alam mo naman.
Ikaw naman kasi eh. Alam mo na ngang lungkot na lungkot na ako dito eh. Hindi ka pa magpalipat ng destino. Eh, ang gulo-gulo doon.
Hindi ganun kadali ang magpalipat ang destino. Tsaka tahimik doon.
Hoy, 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 Mario! Ano sinasabi mong tahimik? Eh samantalang araw-araw ay naririnig ko sa radyo, ang dami-daming patay na sundalong inuwi rito.
Inang, baka madinig kayo ni Amang. Eh may kasabihan nga tayo. Pag oras mo na, oras mo na. Pag mamamatay ka, mamamatay ka. At ako, mapatay man ako, mamamatay ako lumalaban. Mahirap naman yung natutulog ka, binagsakan ka ng eroplano. <laughs>
Mario, kahit sa biro ayoko maririnig sa'yo yan, ha?
Hindi, Inang. Matindi yung kakampi ko eh. Yung nasa itaas.
Mabuti naman marunong kang tumawag sa kanya, ha?
Basta pag nakarinig ako ng putok, kung ano yung dami ng putok, hindi ng dami ng dasal ko. <laughs>
Ikaw talaga puro kakalokohan. Siya nga pala, anong gusto mong ulam mamaya pagluluto kita?
Hindi na, hindi. Dahil <laughs> miss na miss ko na ito eh. Medyo lalabas lang kami. <laughs> Linda, kain na, Linda.
Ano? Anong Linda?
May sinabi ba akong Linda? Ang sabi ko, Brenda! Ano ba naman?
Eh, narinig ko eh, Linda, Linda.
Wala akong sinabing Linda. Ano may diferensya ba yung pandinig mo? O eh, baka naman kasi ganito yon. Eh, alam mo naman yung magkatunog, Brenda, Linda. O, magkatunog na magkatunog. Pero sinabi ko, Brenda, gutom lang yan. Alam mo naman, Major, puno na ang sa loob. Kailangan ng kalusin. Kain na tayo. Okay ito.